There are people na nagsasabing nagte-terrorize daw tayo, tine-terrorize daw natin yung mga tao sa takot, di ba? Parang mahilig daw tayong mag... Sabi nila, ba't hindi na lang daw salvation yung ipangaral? Nung una po, sabi ko, ganyan din po ang mindset ko. Pero sa nangyayari po ngayong giyera sa Iran at sa Israel, hindi po malayong mag-rapture na. Sinabi ko dun sa nakatatandang kapatid natin sa Lord. Kasi uh, yung importansya po talaga ng uh, eschatology, in particular, siyempre ang prophecies, na talaga naman po nagkakatugma-tugma na rito sa panahon po natin ngayon. At hindi po yan maitatanggi. Tinanong ko siya, sabi ko, hindi po ba? Oo nga, kanyang ganun. Pero humihirit, sabi niya, eh, malilito raw ang tao. Hindi po malilito ang tao as, as long as we know how to properly divide the scriptures. Kasi may mga pinagbigyan po talaga yan. Ang Biblia isinulat ng Diyos, no, para bilang isang inspired book, di ba? Pero meron talagang pinatutungkulan niya na nasyon, may pinatutungkulan niya na tao, di ba? Depende sa uh, tinatawag na, uh, ano kasi tawag dito, dispensation. Yun. So, if we don't know how to properly divide the scripture, eh doon po papasok yung, <clears throat> siyempre doon papasok yung tinatawag na kalituhan at uh, mga bagay na magbibigay sa tao ng hirap na unawain ang salita ng Panginoon, di po ba? Sabi ko naman na gano'n, eh, since alam naman din niya, oo nga, oo nga. So maganda talaga ang, ang eschatology o ang prophecy, atin po itong naipapangaral o nai-share. Okay. Hindi po naman din lingid po sa inyo, may mga false uh, na mga paniniwala na kumakalat din po na ganito, ganyan. Kasi meron po mga paniniwala na uh, sabi nila yung rapture daw mat- mat- matutupad sa kalagitnaan. May nangangaral din naman sa o katapos-tapusan, yung pagkatapos na ng tribulation. Uh, mga bagay na dapat suriin at aralin, no? Kasi ah, pag namamatay po talaga ang mga tao ngayon, maniwala kayo sa hindi, pupunta po ng Hades. Oo. Yun po yung church age na tinutunguhan ng mga pumapanaw na wala sa Panginoong Jesus. Di ba sabi ni Jesus, uh, anyone who believes in me has eternal life. Ibig sabihin, pag tinanggap na natin si Jesus, nandito pa lang po tayo sa lupa, may eternal life na po tayo. We're not waiting to have eternal life after this life. Dito pa lang po yung Zoe kind of life, atin na po siyang nararanasan. Di po ba? Kaya ang Zoe kind of life na yan ay nasa mga mananampalataya na po talaga. Alam naman po natin yan. Di po ba? At ito po ay talaga po naman na makikita yung kaibahan ng buhay ng isang mananampalataya sa hindi mananampalataya. Okay, let me cite you an example. Alam naman natin ang priorities. Sa priorities, makikita po ninyo kung mananampalataya o hindi ang isang tao.
Papaano? Ang pinahahalagahan ng hindi mananampalataya, siyempre, mga bagay ng mundo. Parang ito lamang ang kanilang dako. Parang wala ng uh, afterlife. No? Actually, yung iba nire-refuse na nila yung idea ng uh, eternal life. <laughs> Dahil uh, for them, uh, ito raw, ito dito, itong buhay daw dito, parang, uh, parang dito lang daw ang buhay natin, which is wrong, no? Dahil ang, uh, sa totoo lang po, si Jesus, hindi siya pupunta rito <laughs> kung walang, kung walang life after. Common sense. Di ba? At lalong hindi siya pupunta rito kung walang impyerno. Kaya alam nyo, totoo ang impyerno. Huwag kayong maniniwala doon sa nangangaral na wala raw impyerno. Walang impyerno, eh bakit mo sasabihin walang impyerno? Dahil siguro, gusto nilang mabuhay sa kanilang mga likong gawa. Di ba? Alam na po natin yon, common sense lang po. So ayan po, may eternal life po. At uh, <laughs> ito pong pangangaral ng tinatawag na eschatology, properly, sabi sa prophecy, no? Alam naman natin yan, ay talaga pang, pangailangan pong talaga naman na ito po ay dapat po talagang ipangaral at malaman ng mga tao. Dahil pagmamahal ng Panginoon ang tanging rason bakit po tayo nangangaral ng prophecy. So huwag tayong mahihiyang i-share ang ating uh, katotohanan na alam mula sa Biblia, sapagkat anytime mangyayari na po ang rapture. Bantayan po natin yung nangyayari, sorry po sa aso, uh, sa Iran at sa Iraq, sapagkat yan po ang uh, pwede maging catalyst yan ng, ano, ng pagbaba na ng Panginoon. Anytime, Jesus will get His church. Maranatha, Lord Jesus. Maingay ang aso. <laughs>